For today's video, day. <laughs> Makalingaw kay si Cindy, charot. So mao diay ni akong gitrabahoan, guys. For today's video, day, charot. Mao ni akong gitrabahoan karon. So restaurant ni siya, buffet. Diri mangaon ang mga guests sa hotel. Naay dinner, ay naay dinner at saka breakfast ang ilang kuan diri. Ang gina-cater, libre na ni sila sa ang inclusion na ni siya sa pag-book nila sa hotels ang kuan, depende sa imuha sigurong choices. So mao na ni siya, paingon didto ni sa among dutyhan ni among ginalakwan sa akong kauban. Mao ni po diay akong kabatch diri nga gihulaman, si John, pero didto siya sulod sa kuan resort ang iyahang gidutyhan, tapos ako kay dira ra ko dapit sa entrance. So duha diay ni ka branch diri ni. Actually daghan kay mga branch diay among gitrabahoan diri. Dito siya sa cover sa Pitalon ko, tapos Koversada akong kauban. Pagkahuman dayon ato kay di off man ako ning adlaw, so gusto ko maligog dagat, tapos tabukon na nako ang kanang murag ilang island dira nga gamay ra kaayo. Kuan diay ni siya kanang nude beach. Diri ga mangaligo ang mga tao nga kanang hubot-hubad na siya, walay mga sanina, pati mga tigulang kasagara ang ga kuan diri. Ambot lang ha kung pati bata, kay kanang mga tigulang gahubo gyud na siya diri og ligo. Normal ra man gud na diri sa ilaha. Tapos legit gyud dayon kana siya nga time is sayo pa kaayo na siya, wala pa nangakamata siguro ang uban nga mga guest ani. Tapos kay dili po ko ganahan kanang init kaayo kay mapaig ko. Basta sayo ko ani niadto naglakaw kay kanang init lagi, para dili tayo ta masunog kay itom na kaayo ta, besh, pero wala na tay pakialam kay mao hinuon nilang gusto kanang itom nga kanang panit. Tapos tabukon nang nako na siya dito sa pikas kay kanang actually nakaanhin ako ato diri nga time last time, pero tanaw ilang dagat oh. Kaya ang lahi lang bato diri kay kanang kuan kaayo, dili siya kanang kalat-kalat, isa siya ba, kanang dili siya gagmay nga bato, talinis pag yun, hadlok kaayo mamumo ka. Tapos nagbalon diay ko ani nga time kay para didto na ko magkaon. Tapos nagbalon ko og kanang akong kaunon, tapos nagbalon po kog tubig para didto ko magkaon. Pero joker kaayo kay kanang gikaon sa kanang mga murag tikling nga kanang ilang langgam diri, gipanggutom sila, ako na lang gihatag.
Kay pag-abot man gud nako kanang nagtilaw ko og gamay ba, tapos inako unya na ako mukaon after maligo. Hala, pag niadto man kog layo kay kanang naay mag-asawa nga niabot nga naghubo, so didto ko dahil nagvideo ba ako. Tapos layo-layo na ko kay dito magkuha ko aning mga video. Pag kuan na ako kay pagbalik kay hala gikaon man. Mao to gibahog na lang nako kay kanang wala na.
Ayan guys, maliligo tayo ngayon kasi day off ko. Gusto ang kuan ko. Nasunog na ako. Pero okay lang yan. Tuloy yung mga pangarap natin sa buhay. So andito ako ngayon sa dagat, sa Koverda Beach Resort ata to. Tapos maliligo ako kasi gusto kong maligo sa dagat para matanggal yung mga sumpa natin. Hi everyone, hello, hello. Shout out sa inyong lahat. Kamusta? Tingnan nyo yung view. Iba yung dagat nila dito kasi yung parang yung bato is hindi siya isa-isa, yung parang continue siya na mga bato nila. Tingnan nyo, oh. Ganito yung bato nila. Tapos yan, wala pang tao kasi maaga pa ngayon. Mga anong oras na ba ngayon? Alas 7. Alas 7 na ng umaga. So yan yung mga bato. Tingnan natin dun sa unahan. Aray ko. Tapos ang sakit ng bato nila. Maglagay pala ako ng sapatos. Wait lang. Yung pang kasi matulis yung mga bato dito eh. Magsapatos muna ako na yung pangdagat.
Ito pala yung binaon ko, tapos hindi ko siya nakain actually. Nagpapak lang ako ng unti. Tapos may bag ako dyan. Kinain siya ng ibon. Yung parang, basta iba yung ang parang kuan sa atin, yung parang duck siya. Tapos parang iwan ko kung na, hindi ko kasi nalock siya masyado. Tapos kinain yung mga ulam. <laughs> Tapos binigay ko na lang yung kanin ko kasi parang gutom na gutom yung mga ibon. Tapos may couple kasi dyan na dumating, naghubot-hubad. Tapos ako nagbibideo. Kinuha ko na lang yung mga gamit ko at doon muna ako sa unahan kasi nag-video-video din ako sa iba pang mga doon sa unahan o yung doon banda. Doon ako nagpunta kasi may maraming dikya ngayong araw. Tapos malalim siya yung tubig dito banda. So ako lang mag-isa, nakakatakot din malunod, no.
Naghanap ako ng yung parang mababaw lang siya. Tapos yung walang masyadong dikya. Maraming dikya. Ngayon naghiwalay-hiwalay na yung mga dikya dahil sa lakas ng alon siguro yan siya. Yan din siguro yung nabubuo yung mga ganyang mga bato ng dahil sa alon ng galing sa dagat. So iba yung kuan nila dito, no, eh. Hindi kagaya sa Pilipinas na yung parang pino talaga yung kuan, yung mga bato, yung sand talaga eh. Yung dito is literal siya na parang mga corals yung nasa baba.
Sobrang ng mga tao.
Pero malinaw yung tubig nila ha, sa dagat. Tapos may mga isda din dyan. Actually sa kuan pala no, dito sa Croatia is mahal yung seafoods. Like salmon, mahal yan, mga 18 per kilo. 1 kilo 18 euro. So 6 times mo yan sa 60 plus. So mahal siya. Tapos bihira lang dito yung mga dagat na iwan ko lang kung marunong ba silang mag or hindi siguro ina-allow na mag fishing sa magdagat sa kanilang kuan, manghuli ng mga isda kasi parang pinaparami pa siguro nila, 'di ba? Kasi ang kuan dito yung seafoods is mahal talaga siya. May mga isda na mura, yung parang sa lake lang yung kinukuha nila dito. Yun lang yung mura, pero the rest po yung mga puro export po yung mga produkto dito. Kasi nga ho gawa ng sa taglamig, iwan ko kung mabubuhay ba yung isda dyan. Tapos tag-init. So dito sila bumabawi sa tag-init kasi marami silang mga turista na pumupunta around the world na pupunta dito kasi gusto nila yung mga ganito din sa atin. Actually, hindi pa ako nakapunta ng Palawan or Boracay, pero alam ko na mas okay sa atin yung dagat kontra dito kasi nga puro iba yung kuan nila dito, yung bato. Tingnan mo yung parang sa kuweba bitaw. Tapos yung sa tubig naman hindi din siya sand, yung mga bato talaga na ganyan din. So first time ko pala tong day off no dito sa Pitalon, Vrsar, Croatia. So andito ako ngayon para magtrabaho kasi nga ho may tumakas dito na Pilipino. So nagkulang ng tao dito kaya pinadala kami, dalawa kaming Pilipino kasi nga ho kulang ng tao kasi yung pinalitan namin tumakas daw ng France. Pero bahala sila sa buhay nila kasi choice man nila yan. Yan din yung pinakakuan dito kasi nasisira yung mga Pilipino ng dahil lang din sa ating kalahi na yung parang lalayas bigla.
yung mag-run away. So yun ang time na to is na maliligo na ako, tapos ang hirap maglakad-lakad, no, kasi nga ho ang tirik ang kuan niya, ang talim ng mga bato. Tapos dapat nakasapatos ako niyan, yung pangligo, yung binigay dati ni Aisa sa Dubrovnik, nagamit ko pa. Tapos at least hindi ka makakuan, masugatan sa paa kung may sea urchin ba or mga matutulis na bagay sa dagat. So ayan, mga isang oras din ako, tapos umuwi na rin ako ng bandang alas 8, 8:30 AM kasi ang init na, feel ko na yung init. So inagahan ko talaga siya. So mas maigi ata kung 5 AM ka pumunta doon or 4 AM kasi yung tubig naman dagat is hindi naman siya mainit, hindi rin siya malamig. So mainit-init yung kuan dagat. So okay lang yun, maligo ka ng maaga tapos at least hindi masyadong mainit. Pero gusto ng mga ibang lahi is yung pinakamainit talaga. Feel ko pagka ng mga 12 noon, ang dami-daming naliligo na mga turista dito kasi nagpapainit yan sila, nagbibilad yan sila sa katawan nila para maging tan. Tapos ako naman is ayaw ko rin kasi masusunog na tayo, sunog na sunog na tayo kasi nga ho maglalakad tayo araw-araw. Hala, nakatagalog na po ko, bahala na ni akong voice over. Kamo na lang mag-adjust, pasensya. Mao to kanang maglakaw-lakaw mi kanang pa-duty, init kaayo kay usahay pud akong duty kay lahi-lahi akong schedule, broken, tapos naa ko'y pang morning, naa ko'y pang gabi. Pero at least buotan ako nga amo karon diri kay gihatagan gyud ko niya 2 day off. Tapos akong kauban gani kay kanang isa ra siya ka day off. Ang ako nang di ganahan is broken schedule. Mura ra siya katong gatrabaho ko sa KFC sa una, kanang broken schedule bitaw. Pero okay ra, at least kanang sweldo lang gyapon ko. Tapos thankful lang gyapon ko kay kanang ibalik ra man gyapon ko sa Zagreb.
Ayan, dito ang ganda.
So tiison lang yun nako ni siya kay pila ra man gud ng bulan, dali ra ang panahon. So laban na gyud ta diring dapita kung asa ta ani dalon sa atong mga kapalaran diri sa Croatia. Pero ang kanang mga seasonal nga trabaho, inaani gyud ang gakahitabo, kanang pwede ka ipasa sa mga isla pag summer, tapos dalon ka didto sa Sa city sa Zagreb pag kanang winter na, kung taglamig na. Pareha sa amoa sa una kay dito bi ako na-assign sa kanang Dubrovnik, tapos pag winter kay gidala na pud ko diri sa Zagreb. Mao to didto na ko nagdugay, tapos mao gyud to ang akong employer karon, pero gihulaman pod mi, gipasa pod mi sa kanang hotel.